Hi Capricorn, July twenty twenty-four. Buhay, karera, trabaho, pera. Kuha tayo ng ilang pinaka-exact messages or advice na marahil ay kailangan niyong marinig ngayon. Mensaheng gabay lamang po para sa mga Capricorn, July twenty twenty-four message. Capricorn, sa mga taong nakikinig ngayon na Capricorn, ano pong maiwan natin para sa kanila? Buhay, pera, trabaho. Anong advice ang kailangang marinig ng mga taong ito o ng taong ito na nakikinig ngayon? Capricorn, July twenty twenty-four. Okay, may umaangat, we. Add pa tayo dyan? Ayan na. Ayan na, ayan na. The Magician, the Sun, and the Knight of Swords. Nag-iinit, magical, buhay, karera, pera, buo ang nakikita natin dito. Mabubuo yung ilang gampanin or ilang tungkulin, ilang kailangan mong harapin, i-claim natin yan para sa inyo. But actually, lahat andito na, kompleto rikado. Capricorn. Dahil dito, nanlaban ka, ayan, nanlaban kasi kayo, especially kung itong mga, ayan, merong ang ingay, patawarin. Kung itong mga nakalipas na buwan or linggo, ay talaga namang, ayan, Knight of Swords, nanlaban kayo, naging, um, kumbaga, work kung work, laban kung laban. Kung alam niyo naman sa inyong mga sarili na nag-take lang din kayo ng patuloy na pag-action, ng paniniwala, ng energy, ng efforts, lahat na. And this time, claim natin na aangat po yung kayo sa kung anumang possession nyo sa trabaho. May pag-init, magical yung feeling. Okay? Actually, yung energy, umaangat. Pagdating, hindi lang sa professional, pero pagdating na rin dito sa inyong mga personal life. I know this is about your work, career, pero may parang celebration din tayong nakikita na lalo pa for couples in a relationship, hindi lang kayo yung mag-celebrate dito sa recognition, yes, promotion, gaano man po yan kalaki kaliit, pero i-claim natin na may magandang flow sa buhay career. May development. Hindi na lang improvement, but development. Pag-level up. Magiging ready, or maybe be ready sa ilang positive possibilities na ito kasi minsan, di ba, may tendency tayo na baka ma-overwhelm ka doon sa ilang magagandang posibilidad. Yes po. At dito, meron at merong enerhiya na papasok yung pera.
Kompleto rekado. Kung meron kang ilang bayarin, ayan, na somehow hindi mo masyadong natugunan, this time claim natin na may solusyon. Reversal tayo kung meron kailangan na kabayaran kayong matanggap, matatanggap ito ngayong buwan. Positive tayo dyan. Claim natin yan para sa inyo. May pang long term tayo dito na nakikita, buhay, trabaho, karera, kung saan merong benefits. Okay? Meron at merong benefits. Kung business ito, kung kayo nasa isang negosyo, ayan, maybe isang paalala rin ito. Kung papaangatin nyo lang yung energy nyo dyan, be ready. Kasi maganda po yung flow na nakikita natin. Meron something beneficial when it comes to partnership or sa pakikipag-negotiate, may ilang settlements, magiging maayos naman ngayong buwan. Gaano man yan kalaki kabongga guys, itong nami-mention ni Moonchild na achievement, development, or ilang recognition, kahit sa simpleng appreciation, makakaramdam kayo ng pag-usad. Your career will be on fire and you will be in the spotlight. Ngayong buwan ng Hulyo twenty twenty-four para sa inyo, Capricorn.